Ayan mga kaibigan, dahil ngayon ay August thirty-one, bukas po ay September na, magmamahal na po yung mga paninda na beer product. Kaya si Ate G B ay, <laughs> ay, tingnan nyo, nagpapadeliver talaga ako. Pila dong? Yay, may bibili ng ice plus. Tingnan nyo kaibigan, no? Kasi sabi ng suki kong supplier, September one daw magtataas na yung beer products. Eh ngayon ay August thirty-one, kaya dali-dali akong nag-order. <laughs> Bukas magtataas na kaibigan. Si Ate G B, wala pang bukas, order na. Ano, oh. Yan, marami tayong order the friends andun pa, no? Hakot mo na si Francis. Kasi magtataas na daw bukas si beer. Huwag makon mo magtaas dong. Lagi bukas.
Kani ugma ugma motubo na niya nagtaas.
Bukas ng umaga.
Taas naman.
<laughs> Tingnan nyo, no?
No.
Bukas magtataas na si beer.
Taas na daw bukas. Beer brand.
Beer brand.
Ang ang five hundred maging one thousand.
Ayan. Tataas na daw. Magmamahal na kaibigan. Kaya, pila man, pila taas dong?
six hundred. Taas na mga six hundred.
six hundred pila.
Dili mo taas oy.
five ninety ni ron?
Mao ra gyapon ang presyo ra.
Ayan, kaibigan. six hundred plus na. Hindi pa niya alam kung eh, magkano eksakto, no? Ang pila sa ko resibo dong. Akong bayaran. Nani mo resibo, no? Ah, nangita am gud ko. Nahug day. May no sala nag-franchise. Tingnan nyo kaibigan, no? So hakot-hakot muna tayo kaibigan, ha? Dapat talaga mag-stock bago pa mag-September one. <laughs> Then mag magtataas bukas, ha kaibigan, ha? Bukas daw magtataas. Yan, dalawa. Yan, kuha muna tayo ng bayad kaibigan. Marami ng stock si Ate J B na beer products. Ayan, uy, yung mantika ko. Ang mantika ay ipon. Tingnan ko muna yung mantika kaibigan, ha? Kung sakto ba to, i-check natin. Ayan mga kaibigan, na-check na ni Ate J B. Sakto yung mantika. Ngayon, kuha na tayo ng bayad natin. Yan, nagmamadali siya kaibigan. <laughs> Kasi lunchtime na, no, nagugutom na yung taga-deliver ni Ate J B. Ayan, yung bayad natin. Nakahanda na ten thousand itong bayad ko. May sukli pa ito kaibigan, ha. Teka lang. Ayan mga kaibigan, babayaran natin. Ipha ko no ni dong. Size four. Ipasa ko no dong. Ay, yan, bayad tayo kaibigan. Anam din food.
Four, five, six, three, four.
four. Franchise na lang ni dong.
Oh.
Ay, six, six four na.
Mm.
So, franchise na lang ni ha.
Mm.
Kay kuan man ako og, ay, franchise, di sa na ibi.
Mm.
Kay kuan na to og. Ano na? Oh, kuan ko nag-franchise, no.
Mm.
So,
twenty-four, twenty-four. Ah, kuan? Ah, nineteen.
nineteen. No, nineteen na lang.
Mm. Mm.
Ah. Yan, bayad tayo mga kaibigan. Pila na na? Na, nineteen.
Mm.
Sakto.
Mm.
Naimot. Naimot. Ipasabalik dong, be. six four one nine para di malibog.
Kuha tayo ng bayad kaibigan. Kulang palang bayad ni Ate G B.
four, five, six, two, three, four.
one nine.
Oh.
Oh, nya dara thirty mo. Salamat ha. Ina gikuan ko na mag one nine kay minusan sa asin franchise.
Dito lang din. Oh, te.
Salamat kay dong ha. Thank you. And kaibigan, marami ng stock si Ate G B. Uli asin. Nag, nag-refill na si Francis. So marami na tayong mga beer products kaibigan nandoon ha. Sa bodega natin. Thank you so much. Salamat dong. Yan, kargadong kargado siya kaibigan. Puno. Amping, <laughs> salamat. Mabait siya kaibigan, no? Ayan, punong-puno kaibigan, no? Marami nagpapadeliver. Ako kaibigan, nagpa-deliver na talaga ako. Last week pa, nung sinabi ng suki kong supplier na magmahal, magmahal daw yung mga beer products sa September one. Tumawag ako kanina, ngayon ay August thirty-one. Totoo nga. Talagang magtataas bukas. Eh, hindi pa alam ng suki kong supplier kung magkano itataas. Sa tansya na mga fifty pesos per case. Pero again, hindi pa ito sure, dear friends. Yan, shout out nga pala sa aking mga mantika. Ganito yung mantika namin kaibigan, no, one fourth. Ang puhunan nito ay twenty pesos. Binibinta ko ng twenty-five pesos. Ayan. So, thank you so much, God. Marami na naman tayong stocks, kaibigan. Kunti lang yung sigarilyo yung kinuha ko sa kanila kasi may ahente na magde-deliver, no? Ah, sa grocery pala ako uh, bumili ng sigarilyo kasi walang ahente ng sigarilyo sa amin. Hello, Frances! Tingnan si Frances, reading, reading na siya kasi may magpaparepair na naman ng electric fan. Ayan. So, ito na muna yung update-update ni Ate G B, kaibigan, ha? Ngayon ay Sabado po. Maraming itlog sa Ate G B. Ito, kaibigan, kunti na lang laman, no? Ayan, against the light, sorry po. Kasi nga naghintay ako kay grocery. Iwan ko ba? Ngayon lang si grocery, kaibigan, na natagalan. Shout out sa aking mga players dito. Tingnan nyo, no? So aside from our tindahan, kaibigan, meron... La, <laughs> that's Stephen po. Ayan, tingnan nyo, no? So thank you so much. So aside from our maliit na tindahan, meron din tayong maliit na pesonet. Yan, thank you so much, God. So ngayon, kaibigan, check na natin yung ating refrigerator. Punong-puno po yan, ha? Dalawa yung refrigerator natin na uh, ginagamit. Yung tatlo, kaibigan, hindi ko ginagamit kasi nasira, no? Hindi naman totally sira. Yung lang, yung lang ano, kaibigan, pintuan, hindi masyadong magsara. Yan, ito lang mga sira yung pintuan. Pero umaandar pa naman yan. So punong-puno, kaibigan, ha? Ito yung palagi kong sinasabi. Bago ma-weekend or sa weekend talaga dapat puno ang stocks natin, lalo na mga beer products. Kasi pag weekend, ano ngayon? Inuman day. <laughs> Weekend is inuman day. Okay. So masaya again ako, kaibigan. Thank you so much, God, sa blessings. So ngayon, ang gagawin ni Ate J B, Ito, papakita ko sa inyo ang gagawin ni Ate J B. Ito yung ginagawa ko every weekend. Ito yung listahan ng utang. O, tingnan nyo. Kasi today is weekend, Sabado. Ah, sa hapon kaibigan, no, uuwi na yung mga kapitbahay namin at sila ay magbabayad ng kanilang utang. Ayan, meron ng paid kaibigan, no? Yung hindi pa nakauwi, wala pa yan. Paid na sila, their friends. And meron din akong umutang na konti lang daw, maliit lang yung sahod niya. Yung utang niya three hundred nine, nagde-, nagdata, no? Kaya, ano ba yung data sa Tagalog? <laughs> Eh, hindi ko alam kaibigan. Basta, ito lang binigyan niya kasi nga uh, kulang yung maliit lang sahod niya. Kaya okay lang. Ayan, so may balance po siya. Umutang ulit. Okay lang yan. So yung iba kaibigan, hindi pa sila nagbabayad kasi hindi pa sila dumating. Yung iba, bayad na talaga, tingnan nyo, paid. Ito, hindi pa paid. So kaibigan, ha? Ayan, di ba sabi ko sa inyo, okay lang magpautang basta mag marunong maganda magbayad. Ngayon kaibigan, ayan, one eighty utang. Yung, yung binayad, one fourteen lang kasi kulang yung pera. Okay lang, at least may binayad. Yung iba, hindi pa nakabayad. So magpautang ka rin kaibigan. <laughs> Masaya tayo Ate J B pag weekend kasi nga, uh, bayad day, inuman day, bayad day. Yung mga may utang kay Ate J B, magbabayad na. Ito yung pera natin, kaunti na lang kaibigan, no? Pero masaya pa rin ako. Kasi nga, may stocks. Kahit kaunti na lang pera ko, may stocks ako. Sa'yo mo dong? May, may another suki tayo. Sa'yo mo dong?
Kuan coca. Silang gamay.
Gamay dako.
Gamay.
Ayan. quinse. May bibili ng Coke. Abli sa pala ko, be? May bibili ng Coca-Cola, dear friends. Dalawa lang. Bigyan muna natin. Ayan, kaibigan. Dalawang Coca-Cola. Ibuta mo diha. Masudra na.
Namo ko'y ice.
Ablihan din eh.
Ah, blihan.
Ayan. Open muna natin. Ayan mga kaibigan, yung ating Coke na maliit ay fifteen pesos. Tingnan nyo, nagvi-video sa T G B, gumagawa ng vlog at may bumibili. Thank you so much, God. Si Francis may sideline. Francis, magre- <laughs> magre-repair siya kaibigan.
Asa na line ah sila? Side.
May magpapa-repair kasino ng electric fan.
Side line.
Shout out sa aking ate Maribel, magpapa-repair ng electric fan kaibigan. Yan, maraming sideline si Francis. Thank you so much, God. Maraming skills.
Line, side line, side line, side line.
Talent, no, skills pala. Tingnan nyo. Naglagay pa ng Rexona. Ayan, para daw mabango.
Nabawaan tayo ito baho kay kay taon tayo.
<laughs> Tama yan, tama yan. Salamat, Dong. Nadyo na Rexona. Thank you. Yan, kaibigan, stricto na pala si Coca-Cola, kaibigan. Hindi na siya tumatanggap ng deposit. Yung suki ko, supplier ng Coca-Cola products, kaibigan, hindi na tumatanggap ng deposit. Kailangan bote talaga. Stricto na talaga siya.
Gibuti.
Ayan, again, kaibigan, ha? Ako lang dito sa tindahan, no? Hindi ko na lang ito pahabain yung ating video kasi ako lang sa tindahan.
Ano ning ano ni?
Kasi si Princess, ah, si Princess, si Princess ay may pupuntahan. Again, dear friends, dapat ha, again.
Pwede pa kayong mag-order ngayon kasi August thirty-one pa. <laughs> Bukas kaibigan, wala na. Magmamahal na yung beer. Kaya dapat ngayon lang mag-order ka na. At weekend ngayon, dapat puno ng stocks ang ating tindahan kasi again, pag weekend, eh, no Monday. Thank you so much God sa blessings. And thank you so much mga kaibigan, no? Sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ate J B. Hinihintay ko talaga si Grocery, dear friends. Hindi pa. Ah, shout out Grocery, bakit wala ka pa? Tingnan nyo kaibigan. Kaunti na lang laman tindahan ni Ate J B. O tingnan nyo, may, may aso pang tagabantay sa labas. Ayan, kaunti na lang ang laman kasi si Grocery ay hindi pa dumating. Hinihintay ko talaga, dear friends. Ayan, ito yung listahan ko ng bigas. Alam nyo kaibigan, simula nang maglagay ako dito, magpaskil ako dito ng uh, presyo ng mga bigas. Lalo pong lumakas ang bintahan namin ng bigas kasi nalaman na ng aking kapitbahay na mura na pala yung mga bigas, kaibigan. Tamang narinig nyo, nagbaba po yung presyo ng bigas. So nilagay ko dito, tapos sabi nila, ay, Ate J B, nagmura na, nagbaba pala. I said, opo. So ayan, lalong nagiging mabinta yung ating mga bigas. So hanggang dito na lang kaibigan ha. God bless this home. Yan, thank you so much God sa blessings. Medyo masakit ang ulo ni Ate J B ngayon kaibigan, no? Pero need pa rin nating mag-video para makipag-, makapagbigay tayo. <laughs> Sorry na, nabulol na naman ako. Para makapagbigay tayo ng tips. Okay. Lagi lang natin tandaan kaibigan, no, na hindi imposible, hindi mahirap na masinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Hindi lang ako magpapakita ng mukha kasi masakit ang ulo ko. Thank you so much. God bless!